Vice Ganda Sunday Shoot, Vice kaagad kinilig sa natanggap na pasalubong galing kay Ion. Talagang hindi nga nauubusan ng mga trabaho si Vice, dahil matapos maging busy kahapon sa Showtime at sa kanyang pag-promote ng GCash sa isang barangay, ay muli na naman nga nitong itinuloy ang kanilang shooting ngayong araw. Kakaiba rin ang venue ng kanilang shoot ngayon na ginanap naman sa isang paliparan. Habang busy naman si Vice sa kanyang shoot ay abala din naman si Ion Perez sa kanyang pagmumotor. Hindi rin ito nakalimutan si Vice at nag-uwi rin ito ng pasalubong sa kanya. For my passionate wife, mga cup nga ang ipinasalubong ni Ion para kay Vice, kaagad naman na kinilig si Vice sa mga natanggap nito kay Ion. Dami kong hats, thank you asawa ko, I love you. Samantala, dahil papalapit na nga ang anniversary celebration ng Showtime, ay bukas naman magaganap ang official announcement ng team na magkakasama sa Magpasikat.
Ang next na nabunot ay grupo ni
Maging ang madlang people ay excited na rin kung sino ang magkakagrupo.